Itong si ano, Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, ano na ito? 101 na yata ito, di ba? <laughs> 101 years old na ito. <laughs> Patapos na sa kanyang ano, sa kanyang career sa politika. <laughs> Ito yung kanyang last na posisyon. Imagine niyo, ha, pinag-courtesy resignations na ang lahat ng mga opisyal ng administrasyon, ha. Yung lahat ng mga cabinet rank ng mga positions, pinag-courtesy resignations ni PBBM. Kasama sa, siyempre, sa nag-submit ng courtesy resignation, itong si Enrile. Pero hindi pa rin tinanggap ni PBBM, ano? <laughs> Kasi itong si Enrile, kahit ano na, sa edad niya na yan, makikita mo, ano pa rin eh, sharp pa rin ang mind. Sharp pa rin ang mind. Sharp pa rin ang isip. At ang medyo maganda dito kay Enrile, mukhang mas na naging matino ang kanyang mga pananaw sa mundo nitong panahong ano na siya. Ha? Nitong panahong matanda na siya. <laughs> Ha? Medyo maganda na ang mga sinasabi nito. Ha? Nung mga panahon kasi, lalo nung matapos yung EDSA People Power Revolution, ito yung mga kasama sa mga nagpasimuno ng kudeta laban kay Cory Aquino eh. Oh. Ibig sabihin, pagdating sa mga prinsipyo ng demokrasya, ano, pagdating sa mga prinsipyo sa konstitusyon, parang hindi kumbinsido si Enrile diyan, ah. Pero ngayon, iba na ang mga sinasabi niya. Medyo matino na. Tama naman yan, kasi sa edad na yan, ha, kung mawala man siya sa mundo, at least mayroon naman siyang legacy na maiiwan na maganda. <laughs> At least yung mga huling sinabi niya, bago man siya mawala sa mundo, ay magaganda. Ang medyo ano, ang medyo magaganda at tama na mga sinasabi ni Enrile nitong mga huling araw, nagbigay siya ng komentaryo dito sa ginawa ng mga senador tungkol dito sa impeachment ni Sara Duterte. At magaganda ang komentaryo ni Juan Ponce Enrile. Sabi ni Juan Ponce Enrile ito, "Well, it says without saying that they," yung mga senador daw, "are not familiar with the constitution that they serve." <laughs> Ha? Yan yung sabi ni Enrile. Makikita mo daw sa mga nangyayaring ito ngayon, dito sa impeachment ni Sara Duterte, na ang mga senador ay hindi alam ang konstitusyon na dapat sana ay tinataguyod nila at pinagsisilbihan. Actually, yan ang malungkot na katotohanan. Ha? <laughs> Yan ang malungkot na katotohanan, ano, mga kabunyog, mga kababayan. Tama si Enrile. Ha? Ayan, nandyan si Bato, nandyan si Bong Go, nandyan si Padilla, <laughs> Imee, ha? At kahit na mga lawyers yan, ha, itong si Cayetano at saka si Escudero, lawyers yan. Pero hindi rin ibig sabihin na lawyer ka, alam mo, ano eh, matatag at tama yung grasp mo sa konstitusyon. Ha? Kaya ang nangyayari ngayon, dalawang klase. Yung mga senador na talaga namang walang alam halos sa konstitusyon, tulad ni Padilla, nila Bong Go, nila Bato. Nanalo lang kasi ang mga ito sa kasikatan eh. Oh, siyempre kilala. Oh, panahon ni Duterte, laging nababanggit itong sila Bato, siyempre si Padilla artista, si Bong Go dahil sa kanyang mga pagkukunwari ng malasakit centers. Oh, yan, nanalo. Ha? Kung ikukumpara mo naman yan sa mga tulad ni France Castro, ni Luke Espiritu, ni sino pa bang mga ano, mga magagaling na hindi nanalo? Si Sonny Matula, yung kandidato namin sa Bunyog, si David D'Angelo. Ang layo eh. Ang layo. Kaya lang dahil ang eleksyon sa Pilipinas sa senador, kung sinong sikat, kung sinong kilala, mga tulad nila Lito Lapid, yun na nga, itong si Padilla. So ganyan na. O, so anong nangyayari ngayon? Sa isang napaka-importanteng usapin, ito na ngang impeachment ng Vice Presidente, makikita mo, wala, wala. Kaya kahit si Enrile, sabi ni Enrile, it says without saying that they, yung mga senador, are not familiar with the constitution that they serve. Ang una-una dyan, sabi ni Enrile, yung ginawa ni Bato de la Rosa na nag-motion to dismiss, sabi ni Enrile, that's very unparliamentary. <laughs> Yung ginawa ni Bato, nag-motion si Bato to dismiss the impeachment o the articles of impeachment. Ang komentaryo doon ni Enrile, that's very unparliamentary. Oo nga naman. Bakit? Ay kasi sa Constitution, ang magiging mga judges ng impeachment na bubuo ng korte ay yung mga senador mismo. Iko-convert yung Senado sa impeachment court. Yung mga senador ay magiging senator judges. O ngayon, sa ilalim ng prinsipyo ng konstitusyon, kapag judge ka, impartial ka. Impartial. Ha? Anong ginawa ni Bato? Siya pa yung nag-motion to dismiss. O tama si Enrile, napaka-unparliamentary. Alam niya ba ang konstitusyon? Ang nakalagay sa konstitusyon, dapat ang mga judges, ano? Judges. Judges man yan ng judiciary or umaaktong judges katulad sa impeachment court, dapat niyan impartial. <laughs> Impartial. Paano mo ngayon masasabing impartial ka?
Kung ikaw mismo na senator judge ang nagmo-motion to dismiss, ibig sabihin, hindi ka impartial, partial ka doon sa akusado kasi ikaw pa yung nagpapadismiss. Kaya tama yung sabi ni Enrile, that's very unparliamentary. O, kaya nga lang, ang problema, mga kabunyog, mga kababayan, ha, napaka-basic ng principle yon. Napaka-basic ng principle yon. Ha? Di ba? Napaka-basic. Na kung ikaw ang magja-judge, ang principle niyan, dapat fair ka, dapat impartial ka. Ay kung ikaw na mismo yung nagmo-motion to dismiss, <laughs> senator judge ka, very unparliamentary. <laughs> O yan. O, ang isa pa, ano? Ang isa pa, no, mga kabunyog, mga kababayan, si Padilla. Oh, si Padilla, ha? Naalala nyo nung nagkaroon ng hearing si Imee Marcos, yung Senate Committee on Foreign Relations, tapos nandun si ano, nandun si Nicolas Torre. Anong sabi ni ano? Anong sabi ni Padilla? Oh, alam mo, General Torre, pasalamat ka. Walang order sa amin si FPRRD at saka si VP Sara na ipa-cite ka in contempt. Kung may order sa amin, ikaw, aanuhin ka. Isa-cite kita in contempt. Ako pa mismo ang mag-ano sa'yo. Ako pa mismo mag-i-escort sa'yo. O, papunta dun sa kulungan mo. Ano na naman, anong ibig sabihin nun? Very basic. Pag senador ka ng Republika ng Pilipinas, hindi naman loyalty doon sa kung kaninong politiko. Totoo naman, mayroon kang political affiliation. Pero wag ka naman garapal na pagdating na doon sa Senado, senador ka na, ang loyalty mo ay nasa isang politiko o isang political camp. Ha? Hindi mo na yan sinasabi. Hindi mo naman garapal na ginagawa yan. Ay si Padilla, hindi, garapal talaga. Total, ang sabi rin ni Padilla, ha? Ako, sunugin niyo man ako, mangangamoy ako, Rodrigo Roa Duterte. <laughs> Imagine niyo yan. Anong principle ang inaano niyan, ang binabiolate niyan sa Constitution? Na ang loyalty mo kapag nakaupo ka sa gobyerno, lalo pa't inelect ka ng mamamayang Pilipino, ang loyalty mo ay sa konstitusyon at sa mamamayang Pilipino, hindi sa kung kanino mang politiko. Itong mga ito, ang loyalty ng mga ito, nila Padilla, nila Bong Go, nila Bato, nila Marcoleta, nila Imee, ang loyalty ng mga ito sa Duterte. Ha? <laughs> Di ba? <laughs> Ang tindi. Kaya yung mga principles natin sa konstitusyon, hindi alam ng mga ito. Hindi alam. Oh, ang isa pang principle sa konstitusyon na napaka-basic, accountability of public officers. Accountability of public officers. Sa accountability of public officers, Pagpapanagot sa mga opisyal ng gobyerno na pinaniniwalaang nakagawa ng mga katiwalian at pang-aabuso. Oh, o yan yun. Pero dito, wala. O, hindi sa kanila importante ang pananagutan. Ha? Para sa kanila, ang importante, kakampi sila ni Sara Duterte. So ano man ang mangyari, didipinsahan nila si Sara Duterte. Yung mga panagutan, pananagutan, pananagutan, wala yan.